Nakikisa ang NDRRMC sa pag-alala sa pagbangon ng mga sinalanta ng Super Typhoon Yolanda sa Leyte noong 2013. Sinabi ni NDRRMC spokesperson at Director Edgar Posadas nakasabay kasabay ng ikasampung taong pagunita sa bagyo ang groundbreaking ceremony para sa itatayong tanggapan ng OCD sa Tacloban. Paalala ni Posadas na magsilbisan ng aral ang pagtama ng Yolanda sa bansa. Huwag na dapat maging kampante at laging sumunod sa payo ng otoridad. Nanawagan din ng NDRMC na seryosohin ang earthquake drill bilang paghahanda sa posibleng pagtama ng The Big One. Bukas ang fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill kung saan ang pilot site ay sa kasiguran sa Aurora. Noon po hanggang ngayon, wi ang OCD po ay uh, katuwang po dun sa pagbangon muli ng mga nasalanta ng Yolanda nagsimula po tayo doon sa pamimigay ng mga financial assistance doon po sa may mga nasawing kamag-anak at ganoon din po sa mga nasugatan hanggang ito pong mga huling mga mas uh, mga huling mga uh, taon na po nung nagkagawa na po tayo ng mga rehab and recovery efforts